Hello guys, nagsabaw ko kuan ba, gibutangan nako may may nahabilin pa day kong alagbati og kaning kuan ako gagin masira kay gibutang nako sa plasticware ang kuan. Unom ni kabuok na isda ako ning sabawan oh. Sabawan nako, sus Ginoo ko. Oh. Butang nako og uh, pichay, alagbati. Mao ni siya. Sus kalaminta mag-stock ba. Inani inyo mga langga pag naa mo diri sa Riyadh, no? Sa mga Pilipina na kang ano kasi nasisira yung talbos, yung pichay, alagbati nasisira. So yung ginagawa ko, hinihimay ko lahat yan tapos nilagay ko sa Tupperware. O ito, mag-isang buwan na ito. So February, ano na, ay January twenty-two na ngayon. Bakit na February? Tapos yung sinaing ko, lagay ko na yung aking bahaw. Ito, kahapon ko tong kanin. Sayang kasi, lagay ko dyan, ilunod na ako din na ba. Sayang eh, manghinayang tayo sa kanin kay grasya ba gikan sa Ginoo. So, di ba? Kailangan wag nating wag tayo magsayang kasi ang daming nagugutom ngayon, lalo na sa California. Diyos ko po, milyon-milyong tao ang nagugutom ngayon sa California dahil doon sa nangyari sa kanila. So ngayon dito, hindi tayo magsasayang ng pagkain. Hanggat maaari, initin natin. Kay nakakahiya din naman sa ating mga employer kung magtapon tayo ng pagkain. Siyempre, naghihirap din yan sila. Ito na, mamaya kakain na tayo. Dukot akong luto o akong gikalkal sa kaldero, sayang. Nangitom. Nali, naluto na gyud, mukaon na kita di ani, sus lamiya o. Duha ka hasa-hasa. O naman di kabuok siya. Ibutangan ako og pichay, alagbati, na mao akong luto diri tutong o. So di ba lami ni kaayo? Sus, daghan kay akong luto, bahala naman din na. So mga na ta ninyo. Thank you Lord sa bless today. Maraming salamat sa pagkain, Panginoon. Amen. Ito na. Ngaon na ta. Ako lang nang gisabawan. Sus kalami o. Sa amoy pa lang gyud. Basta ang alagbati gyud ay ang dami. Speaking of alagbati no, ang dami pala nitong benefits ang alagbati. Lalo na sa mga uric acid, sa high blood, tsaka sa ano, para ditong moringa eh. Moringa ba yung malunggay? Ang daming benefits tong gulay na ito, itong alagbati na to. Kaya kung ako sa inyo, magtanim na kayo dyan ng alagbati, dyan sa inyong bahay. Sobrang napakaraming benepisyo. Mga langga, kaon na ta. Nagluto pa kog pagkaon sa mga alaga, ayun. Mm. Ano Mga langga, may sabihin ako sa inyo, no? Yung alagbati pala, ang dami pala nitong benefits. Ulitin ko.
Huwag nyo nang sayangin. Eh, madali lang itong tumubo. Tanim na kayo dyan sa inyong bahay kasi pwede ito sa mga diabetes, sa mga moringa din ang ano nito eh. Benefits nitong ano. Kaya pala talaga, no? Pag kumain tayo ng alagbati, ang dami talagang yung mga gulay na mga sasariwang gulay na pwedeng itanim lang sa loob ng pamamahay nyo, sa bakuran nyo. Ito nga, pwede nga ito itanim din mismo sa, sa ano eh, sa bakuran nyo eh. Madali lang tumubo ito, ilagay nyo lang ito sa one point five na galon. Tutubo lang ito. Huwag nyo nang itapon yung inyong pinaghimayan, itanim nyo na kasi ang laking bagay ito para sa may mga ano. At saka pwede nyo itong araw-arawin, pwede, pwede itong isalad. Ayan. So ito lang ang sasabihin ko sa inyo kasi sa totoo lang, hindi na kailangan ngayon ang mga medicine. Ang mga medicine ay nasa loob na ng ating bakuran na pwede na tayo magtanim para sa ating uh, katawan. Number one ito. Malakas pala itong pampapaba ng high blood tsaka sa uric acid. At lalong-lalo na sa mga <clears throat> diabetes itong ano na to. Kahapon lang ako nag-search ba na kasi ang malunggay, malunggay lang ang alam ko. Yung pala, ito palang alagbati is the best din pala ito sa ating katawan. Maraming benepisyo. Kaya 'di ba, hindi mawala to sa akin. Kailangan talaga makakain ako nito. Mm. Kain tayo mga langga. Mm, sarap talaga. Ang sarap ng lasa ng alagbati. Mm. Parang ka, ano din to ng saluyot eh. Pero mas masarap pa talaga ang alagbati kasi maraming mga benepisyo sa katawan natin. Diba? Ayan, continue tayo sa ating pagkain ng alagbati. Ah. Sinabawang hasa-hasa. Ang sarap talaga nitong isda na to. Two months, eksakto two months bago naubos yung isda ko. Sarap na sabaw. Mm. Matinik lang tong isda na to pero ang sarap ng sabaw. Combination to lalo na pag wala tong malunggay eh. Kung may, may malunggay ito, napakasarap pa. Yun. Mukbang tayo nitong malunggay, alagbati. Sarap. Hmm? Ang gusto ko dito sa mga isda, yung mga ulo. Madaling, kumbaga, gusto ko yung mga sinisipsip. Sana all sipsip pa more. <laughs> Huwag niyong bigyan ng kahulugan yan, ha? Hmm.
Grabe, ang sarap niya guys. Sa mga Binisaya, maning ang pagkaon. Kaon ta ninyo ito din ha. Kita na mo agdahon ha. Mas ano nyo na lang kakaon. Maraming salamat.